Mga idol, magandang hapon. Idol Eric, magandang hapon, Idol Eric. Balita ko may birthday daw ngayon, kaya silipin natin sa bodega kung mayroong pagkain. Tara, samahan niyo ako mga idol. Mukhang may kainan naman to mga idol kasi birthday. Hello, good afternoon.
Umuwi na sila, mga na kumain na sila.
Wow, happy birthday talaga. Sabi ko na nga ba, malakas ang kutob ko na may happy birthday nangyayari.
Umuwi na rin kasi magkuha daw ng labada.
Wow, happy birthday, ma'am. Happy birthday. Masarap naman ang mga pagkain mo dito. So, oh, mayroon pa ako nakikita dito. Ano kaya to?
Chooks to go, tigisa-gisa.
Wow!
Ilan pa yan? Apat pa yun? Tatlo. Tatlo na lang.
Oo. Idol Eric, nagugutom na, oh. Wala tayong kanin, te?
Ay, may kanin.
Saan?
Siya may kanin.
Gusto mo ba? Kanina ko pa binibigay
Ayun.
Oh, para sa kanya pala talaga yan.
Kasi ito lang yung nabawas ko.
Ayun, may kanin. Kasi kanina pa ako nagugutom, wala akong kain. Thank you, ma'am. Thank you. Ayan pala si idol natin, si Ma'am Seiji. Yan. Ito. Sige, kain na natin mga idol. Lagay ko muna itong tubig ko dito sa ref.
Kain na. May wala kayo lagayan.
May baon niya si Eric, ano eh. Kanin. Ayun mga idol, andito na po yung party natin mga idol. Ito, andito na yung pagkain ko. Kain na po tayo. Ayun, ay, ando pala si Idol Eric kumain sa gilid. Oh. Idol Eric, anong pagkain mo? Wala kang kanin?
Wala.
Wala kanin mo doon, baon mo.
Mamaya na yun, may pares ko sa ano, manok.
So tara, kain tayo dito mga idol. Samahan niyo ko. Kain tayo mga idol. Sa lahat ng mga hindi pa kumain dyan, kain tayo. Kahit yung mga kumakain na, kain din ulit tayo dito. Tara.
Sila master.
Umuwi na yata sila.
Sila lahat?
Mm-hmm.
Nagluto ako.
Oh, taba ng baboy.
Ito yung manok.
Mga idol, balik tapos na tayo kumain mga idol. So may take out pa tayo mga idol ito. Dinala ko mga idol yung manok ay mga idol. Oh. Ulam ko na yun mamaya. <clears throat> So magpasalamat muna tayo dito. Ah, ma'am, uwi na po kami ma'am. Maraming salamat po sa pagkain nyo sa amin.
Thank you at God bless.
Okay.
Bye!
Bye-bye, ingat.
Ingat po.
Ayun mga idol, maraming salamat po sa panonood nyo sa mga video natin mga idol. So, yun lang po ang mga konting kaganapan dito mga idol kasi birthday ng kasama namin dito. Biro lang yung kanina mga idol na birthday doon sa opisina. Birthday nga pala ni Bay Inso. Si Arnel Lorenzo yung taga-forklift namin dito. Okay, hanggang dito na lang po yung video natin mga idol. At maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin, sa palagi niyong panonood. At ingat po kayo palagi mga idol saan man tayo ngayon. God bless po sa atin lahat. See you next video mga idol. Salamat ulit.